Magandang araw mga kabayan. Tunghayan natin yung proyekto ni Bongbong Marcos na Pangulong Bongbong Marcos na Build, Build, Build Better More.
Tapos na proyekto sa ilalim ng Build Better More Program ni Pangulo Tapos na proyekto sa ilalim ng Build Better More Program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ibinida ng DPWH Western Visayas. Si Jenel Baclay ng Radyo Pilipinas Iloilo sa Balitang Pambansa.
Umabot na sa 78.30 kilometers na farm-to-market road ang nakumpleto ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 6 mula noong 2022 hanggang nitong 2024 sa Western Visayas. Habang ang mga napagawang kalsada ng kagawaran pumalo na sa 218.2 kilometers at 122 kilometers ang sinailalim sa rehabilitasyon. Nasa 1,752 units naman ng multipurpose building ang natapos ng DPWH sa buong rehiyon. Ang mga naipatayong school building naman pumalo na sa 280 o nasa 1,088 na silid-aralan habang 6 na po naman na classroom ang sinailalim sa repair. At para masolusyonan ang pagbaha, 130,053 meters na flood control projects ang naipagawa ng ahensya. Ayon kay DPWH 6 Director Engineer Sonny Boy Oropel, nagpapakita lamang ito na hindi tumitigil ang kagawaran sa pagsasakatuparan ng mga pangunahing proyekto sa mga mamamayan sa ilalim ng Build Better More program ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula Radyo Pilipinas Iloilo, Janelle Baclay para sa Balitang Pambansa.
O kaya naman kabayan, natunghayan po natin yung project ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya siya man ay hindi masyadong sinisiwalat katulad ng dati. Ito po, mayroon siyang mga lihim na salamat sa ganito na may nagbabalita ng kanyang mga nagawa. At kaya naman dapat itong malaman ng mga tao dahil kasi maraming mga mamamayan, akala natin ang ating Pangulo ay wala namang ginagawa, pero ito sa kabila ng mga sinasabi ng ating ibang mga kababayan tungkol sa mga paninira sa kanya, marami siyang nagagawa. Kaya ayan, ito, nagbabalita na ito. Kaya napanood naman natin. Kaya maraming salamat sa mga tao na patuloy na naniniwala sa ating minamahal na Pangulong PBBM. Hanggang sa muli, huwag nga pala tayong makalimot na mag-subscribe na bilang tulong nyo na. Salamat!